Ang bawang o garlic ay epektibo sa pagpababa ng dugo o high blood pressure. Tara samahan niyo ako ating alamin.
Ang bawang ay nakakababa ng blood pressure at cholesterol level sa dugo. Ang bawang ay isa sa mga pinakakilalang halamang gamot na may maraming benepisyo sa kalusugan. Isa sa mga benepisyong ito ay ang pagbaba ng blood pressure at cholesterol levels sa dugo ng mga taong may hypertension o mataas na presyon.
Saan man sa daigdig, kagandahay ipagsigawan.
Hi mga lalabs, it's me again, OFW ako. For today's video ay ating alamin
Ang mga nakakabilib na health benefits, bawang garlic. Mga benepisyo sa kalusugan ng bawang garlic. Ang bawang o garlic sa Ingles ay isa sa mga pinakakaraniwang sangkap sa pagluluto ng mga Pilipino. Bukod sa pagbibigay ng lasa at aroma sa ating mga ulam, ang bawang ay mayroon ding maraming health benefits. Sa video na ito ay ating aalamin kung ano-ano ang benepisyo ng garlic sa ating kalusugan. High blood pressure. Ang bawang ay nakakababa ng blood pressure at cholesterol level sa dugo. Ang bawang ay isa sa mga pinakakilalang halamang gamot na may maraming benepisyo sa kalusugan. Isa sa mga benepisyong ito ay ang pagbaba ng blood pressure at cholesterol levels sa dugo ng mga taong may hypertension o mataas na presyon. Ang bawang ay nakakatulong na mapababa ang presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagpapaluwag ng mga blood vessels at pagpapababa ng cholesterol levels. Maaari itong kainin ng hilaw o idagdag sa mga pagkain. Ayon sa isang meta-analysis noong 2016, ang mga taong uminom ng bawang supplements ng regular ay nakaranas ng mas kaunting pagtaas ng presyon ng dugo kumpara sa mga taong hindi uminom. Ang bawang ay isang natural at mura na paraan upang maprotektahan ang sarili mula sa mga mikrobyo na maaaring makasama sa kalusugan. Ang blood pressure ay ang lakas ng pagtulak ng dugo sa mga ugat habang ang cholesterol ay ang uri ng taba na nagpapalaki ng panganib ng sakit sa puso at stroke. Kapag mataas ang blood pressure at cholesterol level sa dugo, mas mahirap para sa puso na mag-pump ng sapat na dugo sa iba't ibang bahagi ng katawan.
Ang bawang ay naglalaman ng mga kemikal na tinatawag na allicin at ajoene na nakakatulong sa pagpapaluwag ng mga ugat at pagpapababa ng blood pressure at cholesterol levels sa dugo. Ang allicin ay ang sangkap na nagbibigay ng matapang na amoy at lasa sa bawang habang ang ajoene ay ang sangkap na nagpapabagal sa pagdikit-dikit ng mga platelets o maliliit na selula sa dugo na nagiging sanhi ng pagbara sa mga ugat. Ang bawang ay maaaring kainin ng hilaw, luto, o bilang suplemento. Ang pinakamabisang paraan para makakuha ng benepisyo ng bawang ay ang pagkain nito ng hilaw dahil kapag niluto ito, nababawasan ang antas ng allicin at ajoene nito. Ang rekomendadong dami ng bawang ay 2 hanggang 4 na butil kada araw. Ang bawang ay hindi lamang nakakababa ng blood pressure at cholesterol levels sa dugo kundi nakakatulong din sa paglaban sa impeksyon, pagpapagaling ng sugat, pagpapabuti ng immune system, at pag-iwas sa kanser. Ang bawang ay isang natural na gamot na mura at madaling hanapin sa mga palengke at grocery. Ang bawang ay isang halamang gamot na may maraming benepisyo sa kalusugan lalo na para sa mga taong may hypertension o mataas na presyon. Ang pagkain ng bawang ay nakakababa ng blood pressure at cholesterol levels sa dugo na makakatulong sa pag-iwas sa mga komplikasyon tulad ng sakit sa puso at stroke. Ang bawang ay hindi lamang masarap kundi mabisa rin. Ang bawang nagpapalakas ng ating immune system. Isa sa mga benepisyong ito ay ang pagpapalakas ng ating immune system, na siyang nagbibigay ng proteksyon sa ating katawan laban sa mga mikrobyo at sakit. Ang bawang ay nagtataglay ng mga sulfur compounds na may medicinal properties, tulad ng allicin, diallyl disulfide at S-allyl cysteine. Ang mga compounds na ito ay nakakatulong sa pagpatay ng mga bakterya, viruses at fungi na maaaring magdulot ng impeksyon sa ating katawan. Ang bawang ay mayaman din sa iba't ibang nutrients na kailangan natin para manatiling malusog. Sa bawat 28 gramo ng bawang, makukuha natin ang mga sumusunod. Manganese, 23% ng RDA, Recommended Dietary Allowance. Vitamin B6, 17% ng RDA. Vitamin C, 15% ng RDA. Selenium, 6% ng RDA. Fiber, 0.6 grams. Calcium, copper, potassium, phosphorus, iron at vitamin B1. Ang bawang ay hindi lamang pampalasa sa ating mga pagkain, kundi isa ring mabisang panlaban sa sipon at trangkaso.
Ayon sa isang pag-aaral, ang pag-inom ng garlic supplement araw-araw ay nakakapagbaba ng posibilidad ng pagkakaroon ng sipon ng hanggang 63%. Bukod dito, ang bawang ay nakakatulong din sa pagpapababa ng blood pressure, cholesterol level at blood sugar level. Kaya naman kung gusto mong palakasin ang iyong immune system, huwag kalimutang magdagdag ng bawang sa iyong diet. Maaari mong kainin ito ng hilaw o iluto kasama ang iba pang mga gulay na may prebiotics, tulad ng broccoli, na makakatulong din sa pagpapalakas ng iyong gut health. Ang bawang ay isang natural na gamot na maaari nating gamitin para mapanatiling malusog at malayo sa sakit. Ngunit tandaan na hindi ito dapat gawing pamalit sa anumang gamot na inireseta ng doktor. Kung mayroon kang anumang nararamdaman o karamdaman, mas mabuti pa rin kumonsulta sa iyong doktor para makakuha ng tamang payo at lunas.
Salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo ang content na ganito, maaring makahingi naman ng like, comment at share para mas marami pa akong magawang video na ganito. Salamat!